Grabe. Online gambling, online gaming, talamak na sa Pilipinas. Dami ng mga kabataan na nasira ang kanilang mga pag-aaral. Mga estudyante na biktima. Di lang yan, pati mga nanay at mga tatay na involved na rin. Maski si lola, si lolo, sabi, libang-libangan lang. Pero ang kinahinatnan, ayun, kailangan lagi ng pera. Nakakalungkot, itong pagsusugal na ito ay isang parang droga na nananalaytay sa ugat mo. Wala, kailangan kamutin. Pero ang mahirap dyan, kung mahirap na ang buhay, tapos dadatnan ka pa ng ganitong bisyo, masisira na talaga ang buhay nyo. Lalo-lalo na kung may pamilya ka. Kaya dami na po mga marriage na nasira, mga relasyon na nawasak. Di lang yan, pati mga trabaho napabayaan na. Kasi talaga rin naman ginawa na lang madali talaga sumugal eh. Biro mo, access ka lang sa GCash mo o sa e-wallet mo, ando na, nakalink na yung mga sugalan doon, yung mga online gaming doon, yung online gambling, yung mga casino, yung mga slot machine, nando na. Kaya napakadali. Kaya maraming nalululong dito ngayon, kabataan, mga nanay, mga tatay, halos lahat nandito na ngayon. Kung kaya naman naghihirap talaga ang Pilipinas ngayon. Yung iba, pagka natalo na, naubusan na ng pansugal, humahanap na ng kung ano-ano mang racket. Hindi nila alam, sila ay nagiging adiktos na sa pagsusugal. Yung iba nga eh, gumagawa na rin ng mga masasamang bagay. Ang krimen sa Pilipinas ngayon, mga kaibigan, tumaas na. Dumadami na po ang mga nangho-hold up ngayon. Mga magnanakaw, kadalasan mga rason kung bakit daw sila nagnakaw dahil po wala daw silang makain at talo sa online gambling, mga kaibigan. Nakakalungkot po at masyado na pong naapektuhan ang mga mamamayang Pilipino. Di ba nababalitaan na natin ngayon? Yung iba nagsusuicide na dahil sa sobrang laki po ng natalo sa sugal.
Sana naman may kahinatnan ang mga ginagawa nila sa Senado sa pagpapahinto dito sa online gambling na ito. At sana naman matulungan ang mga mamamayan na nabiktima ng online gambling na ito. Sana mapag-usapan din yung mga online gambling din sa ibang bansa na patuloy din makakaapekto sa ating bansa dahil hindi mapipigilan yung mga online gambling na yun dahil originally sa ibang bansa nag-originate. Kaya napakahirap po ng hinaharap ng ating bansa at ng mamamayang Pilipino.